Wala si zero one Moto ng uh, charger lang. So maghahanap tayo sa ibang uh, motor shop ng charger lang para dito. Ayoko kasi nung ano eh, uh, cellphone holder with charger na uh, nasiraan na ako ng ganon. Sayang lang. Nakakabit sa motor tapos hindi nagana. Ay, ako'y nagugutom. So maghahanap tayo ng kainan. North Avenue. Yan. Papawa, Nick Labo. Ma'am Kim ko lang ba ginagawa nyo? Hindi naman. Hindi, sa charger lang kasi. Papalagay lang ako charger. Hindi, hindi ano.
Nag, uh, meron ba kayong charger lang? Yung parang pag-charge lang?
Ah, wala pang charger lang. Nakaset.
Ah, uh, okay, salamat.
Ano po, sir?
Meron ba kayo charger lang? Charger lang? Meron ba kayo nung ano, yung charger lang para sa cellphone o kaya dito? Charger lang kasi yung iba may cellphone holder may charger, di ba? Charger lang. Yung oh, U S B port.
U S B lang po.
Meron ba ganon? Sa Ha?
Dito po kay First Leo. Ayun ang First Leo.
Sige, tatanong natin dyan.
Meron ba kayo nung ano, nung uh, charger lang, U S B port? Hindi, hindi kasama yung ano, charger lang. Meron kayo nun?
Check ko lang sir kung meron.
Ah, ito. Ito lang yung ano niya, wala na iba. Yung dalawang bilog na ano, pang para di, para medyo ano naman, medyo classic naman yung ano.
Wala sir. Wala po.
Ayun lang yung ano niyo. Sa kaya meron gano'n?
Yung sir, sir, basta meron po sir.
Naghanap ako ng charger lang na para dito. Yung bil, dalawang bilog or kahit isa, on U S B, wala.
Wala tayo.
Magkano yung ganito, yung malaki, kapote?
Ah, kapote.
Hindi, para dito.
Ay, mayroon.
Magkano?
four fifty lang yun.
Wala namang bawas yun. Dapat may pasample ka na yung binabasa. Ah, uh, ano pangalan mo?
Angie.
Angie, nandito tayo kay Angie. Uh, tatry natin yung kanyang kapote ng motor. Sabi niya, hindi daw nababasa to. Try natin. Eh, ano mo muna, yung magano ka muna ng tubig.
Ay, tubig.
Para ano kasi, ilang beses na ako nakaano ng ano eh. Patay ko muna ah.
Oh.
Para ano, yan. Ay ba yung panlabas?
Oh, sa labas.
Ayan, ang maganda. Sinasabi ko nga, yung loob. Tapos may bag pa dyan, no?
May sarili sir.
Ah, nakakasama na pala to.
Oh, naka-built-in na siya, sir.
May karton siya sa loob para hindi pumasok.
Oo. Eh, ano nga, eh, bro, eh, ano nga, ano yung mga to, tingnan mo nga to, kung ano to. Eh, maganda yung ano mo, dapat yan, may ganyan, may pasample ka. Ayan, yan, good, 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 good. Tapos,
Kahit bigayin mo yan,
alright, sa labas, ito, papakita natin doon sa camera siya.
ganun din yan.
Okay, okay, tama na, tama na. Yan, ah, nakita nyo, maganda, ah, yung tubig, ah, hindi tumatagos sa, ano, kapote.
Tindahan talaga namin yung five fifty. Bigay ko lang.
Ma maganda kung magpera mano.
Okay na itong kulay, sir.
Ah, wala na. May safety try mo ko. Mamaya kahit itim, ano, ay mga pula, teka. Yan. Hindi ko na tatry yan ha, kasi sabi mo parehas na.
Oo, oo, oo. Natestingan na natin.
Sige, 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 okay na yan. Dito na lang, brother.
Vlogger ka rin, sir. May ano pang ano mo? Para kahit pa paano mapalo kita.
Ah, uh, DANBUSABOS VLOG. Ito, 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 ito.
Ay, ito.
Huwag, huwag mo nang saulohin yan. Bibigyan na lang kita ng sticker.
Di, bigyan mo ako ng sticker.
Ayun, no?
Yes, sticker, boss.
Oh, yan. Ah, ano pangalan mo? Teka, teka. Sino gusto niyo shout out?
Bawal. Shout out. Nakamonitor kami, sir, eh.
Ha?
Nakamonitor kami sa C C T V.
Ay, okay lang yan. Eh, di, ano lang naman eh.
Salamat.
four fifty, no? Hehehe. Kasi, ang purpose ko talaga rito, yung, ano eh, yung bracket. Ito, kasi kailangan nakaganyan yan.
Ay,
Ah, hold up ako kahapon eh. Putang ina yan. Oh.
kaya sa Maria.
Okay na.
Ay, thank you, thank you, sir.
Oh. Okay, ah, uh, anong street to?
Ano? M H Del Pilar, Tate Avenue.
Oh, sa nandito lang siya sa N H Del Pilar ha, kanto lang siya. Oh, brother.
Ano, sticker.
Sticker. No, no problem, sticker. Ano pangalan mo? Dito ka, oh, para oh, sino gusto mo
Ano rin yan?
Kalap.
batiin? Sino ba ito? Dito, dito.
Mananigarilyo ako.
Okay lang yan. Oh, sino gusto mo batiin, oh?
Ayan, shout out.
Kanino? Yung pamilya mo, o ano, mga anak mo.
Ah, shout out sa akin ano channel.
Ayan.
Eddie Tindero. Shout out.
<laughs> Okay, salamat mga kaibigan. At uh, ako'y papunta pa ng Laguna.
Sige sir, salamat.
Ah, sir, sir, ingat.
Uh, Okay, paalis na tayo dito sa Caloocan. Uh, Siyempre, nagkaroon tayo ng mga bagong subscriber. Bumili na rin tayo ng kapote sa motor para hindi lagi nababasa ang ating motor. Lagi malinis. Salamat sa ating mga bagong subscriber ha.
Sige, sir.
Okay, baka meron dito ng ano. Uh, may charger ba kayo? Yung charger lang na bilog, dalawang bilog or isa kahit isang bilog na U S B.
Ah, wala.
Ah, wala.
Yung...
Kasi ang ano nyo, may gato no?
Mm. Ay, meron naman. Motowolf.
Na charger lang, bilog.
Mm. Hindi po.
Ah, kwadrado.
Yung...
Dapat, hindi, eh, siyempre.
Motowolf siya. May clam, may clam siya.
Hindi, kaya nga, may clam na dapat meron yung bilog tapos may isang takip yun kasi nababasa yun eh.
May takip naman yun, Motowolf.
Saan yun? Saan?
three fifty.
Hindi, saan? Nasaan yung sinasabi mo charger?
Ano, ikaw, ikaw magdodong.
Ay, kwadrado. Kwadrado. Ito yung kanina. Uh, inano ko na dyan eh. Dapat bilog. Okay, isa o dalawang U S B bilog.
Ah, meron, meron.
O, sige, tignan mo muna kung ano. Kung meron.
Ganito.
Naku nga. Labas mo. Yan, ang maganda. Kaya lang, paano natin i-ano yan?
Ah, takip.
Hindi, i-ano rito.
Ayun, no.
Ay, ano, brother, teka lang, teka lang. Ma mahinang klase ito. Dapat yung, ano, kasi, yung taklob na taklob.
Ah, wala po.
Kasi, baka biglang umulan, mahirap na. Maano tayo niyan. Tignan mo, baka meron pa iba.
Wala na.
Yan na lang. Ayan.
Nag-upholstery ba kayo? Magkano kaya yung ganitong upuan? Maliit lang to. Yan o.
Kapag kakayan, boss, dito sa
Hindi, magka, mga magkano kaya yan? Estimate mo, magkano? Mga magkano?
Kung kabisado.
Para at least alam ko kasi
Noel! Noel! Noel!
papakapalan ko yung foam. Kasi pambiyahe.
Dito ba?
Kaya yung ganito, mga magkano? Pakaka, pakakapalan ko yung foam ng konti.
Yung likod ba?
Ha?
Yung likod.
Ah, uh, pwede, oo.
Kakapalan din.
Mga magkano yan? Yung dalawa.
Pwede po. Mga gaano kakapal po ba? Mga one inch, two inch.
Ano, mga one inch, mga one inch lang.
one two po.
Ha?
Kasama yung one thousand, one two.
four thousand? one, two.
Opo, kasama cover, tsaka po.
Kasama cover.
Labor, lahat-lahat na po.
Teka lang ha. Kasi na-hold up ako kahapon ni Missus Eh, alam niya pupunta ako rito kaya lahat ng pera ko kinuha. Balik ako next week ng ano, ng Lunes ulit ha. Pero mas maganda kung sukatan mo na.
Hindi, hindi po pwede. Da, ayan po talaga dapat.
Ah, kadadalhin.
Ayan po
Mga ilang oras magagawa?
Mga isang oras din po kasi ko-customize pa po eh.
Ah, ganon. Ah, kasi ang bala ko sana, yung alam mo yung parang may buto-butones. May design ba kayo ng mga, ha?
Ay, B B, B B I P pa. Mas mataas yun kung lalagyan ng diamond diamond.
Hindi, hindi, hindi. Yung ano lang, bitones lang. Yung pang ano lang ba?
Wala kang butones.
Wala kayong design ba na ano, na kung anong mga design ng upuan na pwede niyo gawin?
Meron naman, meron naman kaming design kaso pag may mga design-design kasi, mag-iiba po yung presyo kasi V I P.
Oo, oo, walang problema, walang problema.
Meron po yung V I P, parang diamond diamond.
Nasaan yung mga design nyo? Looban pa pa kayo, looban? Asan ba kayo? Yeah?
Dito, parking mo muna para makita mo.
Dito sa kabila.